400cc. Ito ang baseline at requirements ng motor para ikaw ay legal na makatakbo sa expressway system dito sa Pilipinas. Isa ito sa pinaka-inaasam-asam ng bawat isang rider, lalo na yung mga riders ng small displacement na motor. Ang makahataw at ma-experience magmotor sa NLEX, SLEX or TPLEX. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang dalawa sa pinakabagong entry at pinakasulit sa 400cc category. Ito ay ang bagong Kawasaki Dominar 400 UG at ang mainit-init pang CF Moto NK450. Alin sa dalawa ang mas malakas in terms of features at alin sa dalawa ang mas malamang sa masa in terms of pricing? Let's do a head-to-head comparison sa both units. And welcome to BernsMoto. Umpisa natin ang usapan sa collaboration ng Kawasaki at Bajaj, ang Dominar 400 UG. Isa ito sa pinakamurang big bike in terms of pricing, pero isa din sa pinaka first choice ng karamihan dahil na din sa kanyang specs and features. Unang nilabas sa India ang sports touring bike na ito at tindig pa lang ng motor na ito ay brusko na agad ang datingan mo. Malaki ang pagkakadesign sa tangke at talaga namang head turner tuwing makakasabay mo sa kalsada. Parang tank build sa ML or Dota ang pormahan nito dahil sa malaking headlights at malapad na body frame. UG means upgraded. Yes, this is the upgraded version of Dominar version 1. Mas pinalakas, mas pinarefine yung makina at pinagandang design, lalo na yung built-in crash guard nito. Meron itong single cylinder, 4-stroke, double overhead cam, DTSI liquid-cooled engine. Naka 6-speed gearbox at may maximum power na 40 horsepower at 8,650 RPM at 35 Nm maximum torque at 6,500 RPM. Naka triple spark plug na rin pala to kaya talagang swabe ang response and power sa arangkada kada piga ng throttle. 13 liters ang maximum fuel capacity na very good for long ride with 27 km per liter estimated consumption. Naka-split type na ang taillights, muffler design at pati na ang instrument panel niya. Naka dual channel ABS for safety, adjustable windshield at may assist and slipper clutch feature na din. Meron na din USB charging port para sa phone.
Merong taas na 1,243 mm at ground clearance na 157 mm. Improving din ang curb weight nito na nasa 193 kilograms na mas mataas sa lumang version nito. Front tire size ay 110 by 70 at ang likod naman ay 150 by 60 na parehong 17-inch tubeless na gulong. Mas komportable na for everyday use since naka-upside down front fork suspension na ang bagong Dominar. Meron tong SRP na 199,900 pesos, 200K to round off, at masasabi kong napaka-competitive noon in terms of pricing sa lahat ng features na meron ng motor na to. Ngayon, ang pag-usapan naman natin ay ang pinakamainit at bagong labas na CF Moto NK450. Ito ang upgraded version ng CF Moto NK400 at isa sa pinakagwapong entry-level big bike coming from a Chinese motorcycle brand. Sleek na headlight design na mala Robocop ang pormahan, sexy air scoop sa likuran, bulky tank design na parang armor sa mga anime shows, compact yet powerful. Yan ang gustong itatak ni CF Moto sa motor na ito. Futuristic ang looks, naka TFT display na may swabing brake reservoir. Meron itong 449cc sa papel at naka-parallel twin cylinder liquid cooled engine. Naka 270 degree crankshaft configuration ng makina kaya ang sarap sa ears ng tunog nito at power delivery. Suabe. Highlights din ng motor na ito yung kanyang maximum power output na 50 horsepower at 10,000 RPM at maximum torque na 39 Newton meters. Pansin din ang pagbaba ng timbang nito compare sa old model na ngayon ay nasa 165 kg na lang at meron tank capacity na 14 liters na sulit during long rides. Meron din itong slipper clutch for faster and smooth shifting lalo sa high speed at disc brakes with ABS ang harap at likod for added safety. Nilaunch ito sa Okada Manila last month at available na sa SRP na 262,800 pesos at maiuuwi mo na ang bagong naked street fighter bike ni CF Moto. Now, it's for the recommendation time. Parehong motor sa video na ito ay upgraded version mula sa kanilang unang version. Kaya talagang mas maganda ang mga dinagdag na features at specifications sa parehong unit. You can go with the Kawasaki Bajaj Dominar 400 UG kung tight budget ka since ang price point ang asset nito. Matipid sa gas for 400cc at swabe sa mahabang biyahe. Subok na din ang durability nito at talagang maaasahan for long-term use knowing that they have the brand name of Kawasaki.
Ang CF Moto 450 naman ay isa sa pinaka-promising na unit this year for entry-level big bike dahil sa kanyang power output at magaan na timbang. Although mas mataas ang presyo nito sa NK400 version 1, mas pinalaki naman ng engine nito at halos nagkaroon ng revamp ang specs and features ng motor. Pagdating naman sa durability ay masasabi natin established na din itong CF Moto, knowing na sila din ang partner ng KTM sa pagbuo ng makina ng ilang bike model nila. Ngayon, anong pipiliin mo? Comment mo naman sa baba ang napupusuan mong motor at kung nagustuhan mo ang video na to, please don't forget to like, share, and subscribe to our channel for more videos. Again, this is Bernie ng BernsMoto. Ride safe everyone. Ciao!